Hello guys, ayan po ay yung lulutuin ko. Ito, uh, kerupuk likur. Ay yung fish, ano, uh, parang kikiam. Tapos ito naman yung ano ay chicken. Ito daw yung lulutuin ng kaibigan ko ulit na lechon. Tapos ito naman yung uh, ihahalo ko dito sa ating ano, uh, pansit. Ayan. Tapos ito naman sa mga bata. Ito po yung handa namin ngayong ano, uh, umaga sa ano sa Hariraya Aidil Adha. Ayan. Meron pong ano tawag dito. Ito po chicken, uh, breast chicken. Breast chicken ito. Ayan. Matigas pa kasi. Nakalimutan kong ilabas kahapon. Ay, kagabi pala. Ito yung lulutuin ng anak ko ng kaibigan ko mamaya. Siya nagbili nito kahapon eh. Ang handa niya. Ito naman yung lulutuin ko ngayon bago umalis si ano, sa asawa. Bago siya magsambayang, ayan, uh, ipagluto ko muna siya nito. Ayan, para siyang kikiam. Yung ano, kerupuk likur to eh dito. Luto muna tayo nito. Bago pumunta yung asawa ko sa masjid. Punta na kayo sa mga background ko. Dito yung ano, mga basahan. Yung mga basahan ko na sa likod. Ayan. Tayo ng ano, ay mag-ano tayo ng pansit. Mag-ano lang ako ng mga lamas.
Kasi before alas otso, kailangan uh, nandun na yung asawa ko sa ano sa masjid. Kaya pag kapag Hariraya, may dalawa kasing Hariraya sa amin. Hariraya Aidilfitri, tapos Hariraya Aidil Adha. Yung ano naman, yung Aidilfitri naman is uh, ano, yung Hariraya uh, after ng puasa, Ramadan, yung Aidilfitri. Tapos naman yung ano, yung Aidil Adha naman is uh, Hariraya ng ano, uh, sa kurban. Uh, nag nagkakatay ng ano ng hayop, hayop uh, katulad ng ano kambing at saka baka. Kambing at saka baka yung kinakatay, yun lang. Walang ano chicken, hindi walang chicken po. Uh, ano lang yung tawag dito, baka at saka kambing lang. Ay meron din pala yung yang, ah, camel din pala, camel. Ano yung camel? Tapos kailangan din magdua, mag-pray, ganun. Nagtakbir na sa masjid. Kasi meron niyang ano eh, meron niyang ano, mahirap kasi mag-explain guys sa mga ganitong religion kasi uh, anong tawag dito? Baka magkamali kami. Ano, kailangan siguraduhin mo na bago magsalita. Kaya ngayon hindi ko ano kasi nakakalimutan ko kasi baka mamaya. Basta yung kurban mamaya i-search ko guys. Yung ano pala, yung carrot pala, hindi ko pa na ano. Kailangan ko pala ng carrot. Lalagyan ko ulit siya nito, yung chili paste. Ito dapat biniblend to eh, kaya lang wala kaming blender na ano na nasira yung blender namin, kaya ganito na lang ginagawa ko.
Di, di ko wala kasi akong stand yung katulad dati na nakikita yung ano yan. Chicken. Okay. Lagyan ko ng toyo. Oyster. Tapos ito, ketchup. Lagyan ko na din itong carrots. Nakalimutan ko. Kunti lang naman ang ano ilalagay. Ayan.
Yang
Kasi mga bata kakain ko. Ah, okay na. Okay.
jadi
Ayan na siya guys, pakita ko sa inyo. Ayan na siya. Ayan. Ito hindi ko pala nasali sa pag ano, sa pag cut, sa paghiwa. Aray. Ayan. Ganyan na yung style niya. Tapos lalagyan ko na na siya ng ano, ng, ng ating yung ano, yung pansit. Ito ba yung dry?
Para
Hindi.
Lutuin ko lang siya kasi para maano. Parang katulad sa atin, para siyang uh, ano, kanton. Parang pansit kanton. Kung sa Pinas pa. Masarap to na ano guys, na pansit. Parang kanton nga. Kaya ito binibili ko. Meron naman yung pansit na ano, yung malambot. Yung basa ba. Kaya lang ito yung gusto ko kasi para siyang kanton ng Pinas. Lagyan ko konti tubig. Ayan, dagdagan ko kasi nag-dry siya. Ito po yung way ko ng pagluluto. <laughs> Mabilisan lang talaga. Mahirap pag walang stand. Dagdagan ko pa ng tubig para maluto siya. So ayan, pasensya na kayo kung puro luto-luto yung vlog ko. Kasi minsan pag naglilinis ako, wala na akong time. Minsan kapag gustuhin ko mag, mag ano, mag, mag ano video, mabilis ma, nalub, malulubat naman ako. Ngayon umaga, nag-charge ako kagabi. Nakakapag-video ako ngayon. Lagi kasi busy yung cellphone ko. Nagre-reels din kasi ako sa ano sa sa Facebook.
Yan, luto na po siya. Salamat sa panonood guys. Ayan guys, yung aming, ayan. Umalis na yung asawa ko kasi sabi niya wala na daw time. Yung ang bilis-bilis ko mag ano, magluto. Natataranta pa ako magluto para ano, nilutuan ko pa siya nito. Sabi niya wala na daw siyang time kasi, anong tawag dito? Ayan, late na daw siya. Late na daw siya. Ay, nagbibihis, nagwuwudo na siya. Ito naman si Yasir. Yasir, kagigising lang din. Pergi mandi lah sana. Hari Raya. Hoy. Ito naman si cellphone.
Tak, Aisyah tak datang hari ni.
Ayan guys, papakita ko. Papakita ko yung ano, yung ayan, ang daming tao. Marami ng tao dyan. Dami na nakapark guys. Ayan. Dami ng tao dun. Dapat dapat pupunta din kami, kaya lang uh, ano tawag dito? Uh, hindi naman hindi naman siya obligatory kasi uh, may mga bata ako. Tsaka babae. Meron din naman nagpunta doon mga babae. Ang dami din. Kasi maganda talaga magsabay-sabay ng sambayang sa masjid. Ayun oh, nakakainggit. Nagpunta sila sa ano, sa masjid. Ayan na nagtalukong na puti. Saan na? Ayan. Ayan guys. Ayan. Mamayang alas otso, may ano na. Mag-start na ng ano ng sambayang. Sambayang Hariraya Aidil Adha.